Sa huling araw ng Hapag at Himig sa Kongreso, lubos na tuwa ng ilang mga empleyado mula sa Kamara sa inorganisang food fair sa House of Representatives. Bahagi ito ng pagdiriwang ng HREPMonth sa Kamara. Nagbabalik si Sofia Potenciano, una sa balita.
Matapos ang ilang buwan na deliberasyon ng 2026 budget sa Kamara, masayang ibinahagi ng mga empleyado ng Kamara ang kanilang naging experience sa inorganisang Hapag at Himig sa Kongreso ng Konsa. Kabilang sina Judy Ann Sheng at Ja Ganzon sa mga nakilahok sa nasabing event.
Maayos siya, tsaka nakaka-enjoy yung mga stalls na nandito.
Sobrang fun. Something na parang ano yung after the budget, nakaka-relax siya and ang daming activities, ang daming booths.
Isa ang Benguet Brews sa mga food stall na makikita sa Kamara. Tampok ang kanilang pasalubong products na galing pa mismo sa La Trinidad, Benguet.
Meron po kaming mga iba't ibang products like yung rice wines, peanut butter, strawberry jam, ube jam, and yung pinaka-famous po namin, yung coffee from Benguet province po. So kami po mismo ang nag-harvest ng aming coffee from the province mismo. So yung aming coffee po ngayon is yung Benguet Arabica. So from La Trinidad po siya, wherein yung inadapt naming farm, which is yun din yung sinaserve po namin sa aming shop.
Ayon kay Kayla Peña, isang empleyado mula sa House of Representatives, isa ang Benguet Brews sa kanyang mga nagustuhang stall sa event. Dagdag pa niya na ang ganitong mga pagtitipon ay nakatutulong upang lalong magkaroon ng work and life balance ang mga empleyado ng mababang kapulungan.
Malaking bagay po kasi syempre alam naman po natin na importante yung work and life balance. And bukod po doon, yung mga extracurricular activities din. So after ng ilang buwan na mahabang mga deliberations dahil sa budget, ngayon meron naman po tayong pagkakataon para makapagbahagi ng mga talento.
Ang Hapag at Himig sa Kongreso ang ikatlong edisyon ng Konsa Food Fair na sinimulan noong 2022, na layon ding makatulong sa mga empleyado ng Congress. Ayon kay Vince Borneo, President ng Congressional Staff Association, ang ganitong event ang nakatutulong para mapagtipon ang lahat ng empleyado.
Yung community spirit ng tulungan at makatulong din sa extra income ng mga employees na nagpa-participate.
Sa kabuuan, mayroong 22 food at home essential stalls na nakatayo sa North Wing lobby ng Kamara. Bagamat ito ang huling araw ng event, maraming aktibidad pa ang nakatakdang umarangkada sa buong buwan ng Oktubre para sa mga empleyado ng Kamara. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Sofia Potenciano, AlaUNasaBalita, Congress TV.